Hello mga kababayan, nandito na naman ako. Pag-ipagpatuloy natin ang kwento ng aking buhay. Gusto ko lamang po talagang i-share sa inyo guys ang kwento ng aking buhay upang kayo ay ma-inspired, okay? Lumaki po akong Leyte, Bisaya, at talagang galing po kami sa mahirap na pamilya. Ang aking magulang ay talagang ang trabaho is magsasaka guys. Ayan ang kinakain namin, puro kamuti, saging, gabi, yung mga karlang, kamuting kahoy, lahat na kakanina sa bukid. Ayan po ang kinakain namin at hindi po kami makakain ng isda. Baka isang bisis lang sa isang linggo dahil sa sobrang hirap talagang ang konsumo namin, matandaan ko pa ay bulad talaga, bulad, ginamos, at saka mga tinabal. Mahal na nga yung tinabal dati, talagang bulad, ginamos lang yan. Asin at saka bitsin, okay? Ayos na ayos na yan, asin at saka bitsin, dahil talagang pag may asin at saka bitsin, kahit anong gulay na lulutuin mo na sa bundok, talagang ayos na, masarap na, masarap na ang kain kahit walang, walang bigas, kahit bigas mais, walang bigas mais. Dati hindi kami nakakain ng bigas na palay talaga, bigas mais talaga ang kinakain namin sa probinsya at mga kamuting kahoy, ganyan. Talagang sa sobrang hirap ng buhay. Kaya talagang ang takbo ng buhay natin, kung titingnan talaga natin mula nang tayo ay maliit pa, nakikita mo. Talagang ako talaga guys, mahilig talaga ako mag-obserba nung bata pa ako, maliit pa talaga ako. Kumbaga, talagang ang isip ko is tumatakbo kahit bata pa ako. Tumatakbo na talaga, nakikita ko ang mga nangyayari sa paligid. Kumbaga, inoobserbahan ko sila dahil ang mga tao talaga doon sa tumanda na talaga, nasa bukid talaga, makikita mo, obserbahan mo hanggang sa, kaya nga nakikita ko talaga ang buhay. Kaya nga ako at ang mga kapatid ko, nag-uusap talaga kami na balang araw talaga gusto namin bumalik sa probinsya at mamimigay ng konting blessing, mag-share ng konting blessing para doon sa mga kababayan natin. At uh, nag-uusap kami ng ate ko na balang araw, sana, sabi nga niya, sana gusto ko pagbalik natin dito, yung mga, mga matatanda na mga kakilala namin noon, dalhin daw namin sa dagat, papaliguin daw namin, at kami nang bahala sa pagkain. Yung mga ganong mga kwento, yung kahit maliit lang na bagay na gusto mong ma-share sa kanila at napaka, napakalaking bagay na yun sa kanila na maranasan nila yung mga ganon. At yun ay pangarap lamang noon. At uh, dumating na nga ang punto na nakarating ako ng Amerika at patuloy pa rin yan, hindi nawawala yan. Kaya sabi ko nga talaga, ang Panginoon talaga, alam niya, nakikita niya Yung pagkatao mo, kung ano ba talaga ang nasa puso mo. At unti-unti, kahit sa matagal na panahon o ilang taon ang lumipas, talagang unti-unti yan nagkaroon ng katuparan. Kaya talagang napakasarap uh, damhin sa ating puso kung tayo po ay makashare ng konting blessing sa ating mga kababayan. Kaya nga po, sabi ko nga sa sarili ko, nandito na ako sa Amerika, may hanap buhay na ako. Hindi ako makontento. Hindi ako makontento sa trabaho ng restaurant twelve, twelve hours a day. Kumikita ka nga, pero pagod na pagod ang katawan mo. Wala namang tayong pag-asang kumita ng ibang paraan na nasa bahay lang. Hindi na ba, wala na ba tayong ibang paraan na kumita ng medyo relax naman tayo, kagaya nito ngayon, nakaupo lang ako or nasa office lang or may ginagawa ka sa computer. Sabi ko nga, ang Panginoon talagang kung may gusto ka, tapos maganda ang purpose mo, talagang ibibigay sa'yo. Kahit ano pa man yan, kahit takes, uh, takes time pa yan, talagang ibibigay sa'yo. Ang masasabi ko lamang talaga guys na huwag po tayo mawala ng pag-asa at talagang dasal. Dasal, prayer is the key talaga para magkaroon tayo ng tagumpay sa buhay, maging successful at magkaroon ng katuparan ng ating buhay. Mga pangarap sa buhay, okay? Ayan, maraming salamat po sa inyo guys.